Kasi yung drone natin eh, di ko alam. In order pa yung pyesa, na-update ko rin yata yung firmware ng drone. Nung tinesting ko kahapon tsaka kanina, nagloloko yung remote control ng drone, yung nawawala yung signal kahit malapit pa. Binago ko yung frequency niya, yung tawag doon sa transmission niya. Tumino siya, gumanda yung angat niya. Ngayon nga lang, di ko maitaas ng maitaas kasi tanghaling tapat guys. So what's up? May pupuntahan lang tayong kaibigan ni Mrs. At tetesting na rin natin doon na rin tayo mag-testing ng ating drone. Kasi yung drone natin eh, di ko alam paano kasi yung pagkatapos yung pagka-crash niya, pag uwi namin kinabukasan, sakto naman yung cellphone ko nagloloko din. Hindi ko alam kung anong dahilan nun. Sa inis ko, na-reset. <laughs> Na-reset o ni-reset? Parang gano'n na nga. Yung pala, sira na yung LCD. Yes, kaya yun. Medyo natagalan pag-edit nung ride natin sa Laurel. Medyo natagalan din pag-gawa ng cellphone ko. Gawa ng in order pa yung pyesa. Mga ilang araw din bago dumating, kaya medyo na-delayed. Hindi ako makapag-edit ng maayos, kaya yung na-upload malabo na. Oo. Anong pagka-reset niya eh, ang daming apps na nawala, nabago. Kaya panibagong buhay na naman. Problema yung connection niya dito sa yung drone. Siyempre nag-install uli ako ng bagong DJI Fly app, DJI app, ano ba? DJI Fly app, eh nagloko nga. Hindi ko alam kung anong na-update ko rin yata yung firmware ng drone. Kaya yung panibagong testing na naman. Nung tinesting ko kahapon saka kanina, nagloloko yung remote control ng drone, yung nawawala yung signal kahit malapit pa. Hindi pa gaano nakakataas, hindi pa gaano nakakalayo, nagloloko na. Grabe, nagloloko agad siya, no?
Oh no!
<laughs> Pero tinesting ko nung binago ko yung frequency niya, yung tawag doon sa transmission niya, ginawa kong 2.4 hertz ba yun? Gigahertz. Tumino siya, gumanda yung angat niya. Ngayon nga lang, di ko maitaas ng maitaas kasi malakas yung hangin. Ewan, di ko rin kabisado. Di ako master. So, share ko na lang din to sa inyo. Baka sakaling pareho tayo ng problema sa drone.
Eh, kahit pa paano makatulong sa inyo ng kaunti, ano. Alright. Ayun, papunta tayo ngayon ng ano na to dito eh, Sirang Lupa, no? Sirang Lupa. Try ko dito kasi medyo maliwalas yata dito sa area nila. Walang gaanong bahay. Eh doon kasi maraming bahay, matataas yung bahay doon. Nakakailang magpalipad. Dati nakapagpalipad na ako doon, pero yung nga, nakakakaba. Simula talaga nung nag-crash yung drone, ano eh, tawag doon? May phobia. <laughs> Uy, medyo malakas atang hangin din dito. Kanina kasi mga 30 meters pa lang, wala na, nawawala na yung signal ng RC, yung remote control. So dito, tatry natin. Dito lang tayo. Lang natin sa baba.
Galing po ah. Ito mo, nasa camera yung nakikita.
Paano po yan na ano?
Nasa saksak. Ito mo yung camera natingin sa atin.
Hindi ano.
Eh, Eman.
Ah, dito ka. Dito ka.
Oh, Eman, tignan mo ako.
Dito ka. So, testing lang natin ng mataas-taas.
Bakit? Ano po yan?
Hindi siya magloko.
Punta na ako sa loob. Naambon eh.
Oh, happy, happy, happy.
Pa! Pa! Naambon!
Ah.
Great view na, great view, great view. Ah, laki. Sheesh. Ganda po ah.
So hindi naman siya nagloko. Siguro doon lang talaga sa spot namin kanina. Kasi maraming bahay. Siguro pag maraming bahay, shift mo doon sa 2.4 hertz. Gigahertz ba? So, ikot natin.
Ayun. Yan na naman, oh. Yan ang problema. Yan. Siguro ito tayo.
Papa, nasan yung drone?
So ganun lang guys, shift nyo lang dito sa transmission. Then yan oh. Meron ditong 2.4 hertz. Ito daw 5.8. At yun nga no, dahil nagloko na yung nawala na ng signal yung RC niya, eh, inantay ko na lang na mag-RTH siya o return to home. At maya maya, yun, nag-RTH na siya. So dahil hindi pa natin na-reach yung height ng RTH na 70 meters, ay hindi na po siya tumaas. Automatic na po siyang bumaba. Alright, so ite-test flight na naman natin mamaya.
Take off. The home point has been updated. Please check it on the map.
A few minutes later.
Ano kami, salamat. Sasabay daw si Vice. Sabay tayo. So yun guys, nakapag-testing din tayo ng bahagya dito ano, sa Sirang Lupa. So shoutout nga pala sa friends ni Mrs. Friend. <laughs> Pina-snack tayo ano. Shoutout nga pala kay Jeanette, Mr. and Mrs. Mamawag. Yun, pinamerienda tayo. So ayun, siguro sa ngayon hindi pa tayo makapagpalipad ng malayo doon sa drone ano, kasi unti-untiin lang muna natin. Pag-aralan talaga muna natin ng maayos hanggang nang hindi naman masayang yung drone natin. Yun, paabang-abang na lang ulit ng mga test flight natin na palayo ng palayo. Dahil dun sa mga update na firmware na yan. Maswerte nga tayo kasi yung iba daw nung nag-update, hindi na magamit, hindi na mabuksan yung remote, di na ayaw na mag-connect. So tayo, mapalad pa rin kasi nagko-connect. So advice nung iba, hanggat maaari, wag na lang daw i-update. Kasi naman daw yung ina-update para kasi yun sa mga bagong drone. Eh yung mini to, nakahagip. Kumbaga. Alright. So ayan guys, kung nakatulong itong munting video na to, huwag kalimutang mag-subscribe at click mo na rin yung notification bell para mas updated ka sa ating mga videos. Alright, grabe lubak no. Kaya nga sirang lupa to dito eh. So kaya, see you next ride. Ride safe!